Wala ba tayong plano for tourism development o mga infrastructure doon sa area?
Meron. Uh, yung three kilometer runway sa Bugsuk, tapos na.
Mm.
Yun yung sa San Miguel, kay Ramon Ang.
Mm.
Uh, terminal na lang doon at saka power ang hinihintay.
Mm.
Solar, solar daw ilalagay niya ron. Sa Balabac naman, mayroon ng nine hundred meters na yung two thousand five hundred meter runway sa Balabac, nine hundred na ang nakongkreto.
Mm.
So, itong taon na ito, lagyan ko sana ng one billion, pero pinutol na pinutol hanggang two eighty na lang ang naiwan.
Mm.
two hundred eighty million. So, kung two hundred eighty million, siguro mga tatlong taon pa bago matapos yan.
So ano yung vision ninyo para sa Balabac na matulad din sa Coron?
Balabac, magiging El Nido din yan.
Oh.
Kung two million ang turista sa El Nido, two million din ang Balabac. Balanse na siya.
Mm.
Then merong Coron. So, <clears throat> hopefully, in, in, my, in our lifetime, abot tayo ng five million tourists. Malaking bagay yun para sa kabuhayan ng mga Palawenyo.
Mm.
At bababa yung cost ng power, as discussed kanina, yun na yung precursor for uh, very good development natin dito.
Mm. Okay. Uh, Congressman, although kayo po ay representante ng second District, pero ay kayo residente din ng lungsod ng Puerto Princesa. Noong mga nakaraan, may ilang mga negosyante po rito na nasa tourism uh, industry ang nag-express na ng kanilang <coughs> sa humingi ng kita o kabuhayan nila. May mga nagsara na po na mga restaurant. Uh, ano ang, sa sarili mong opinion, paano natin palalakasin ang tourism industry na makikinabang lahat
Yung Puerto, yung Puerto Princesa, dapat, dapat talaga, matagal ko nang sinasabi yan na Puerto Princesa must be a separate and distinct destination.
sa Puerto Princesa?
Kailangan pagpunta mo ng Puerto Princesa, nandun lahat. May beach ka, may nightlife ka, may marami kang mapasyalan na tanawin. So, hindi ka na pupunta sa El Nido, hindi ka na pupunta sa Balabac. Pagka ngayon, landing ka sa Puerto, punta ka na Balabac o punta ka na El Nido. Nakakalungkot. Uh, kausap natin yung Boots Chase.
Mm.
Dati, ang benta niya dyan sa kanyang kahapon, sa opisina ko nagkakape. Sabi niya kung dati one hundred fifty thousand yung, yung benta ko dyan araw-araw.
Mm.
Ngayon, eighty na lang na benta. Sabi ko, bakit? Sabi niya, humina talaga. Sabi niya. So, yun yung mga sinasabi ko, dapat palakasin yung turismo. And Puerto Princesa must be made into a separate uh, destination by itself. Kailangan, Puerto Princesa, ay, punta ako doon, napakaganda ng beach. Saan ang beach ng Puerto? Sa Laodio, ang layo. Kaya, walang mangyayari.